Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, nandito po ako ngayon sa babuyan ng aking ah, customer dahil tumawag nga ito kanina at ah, emergency lang daw at ah, para matulungan ko daw ang kanyang ah, inahin dahil hirap po itong manganak. Kaya yun, ah, dali-dali ma- naman po akong pumunta at ah, chinek ko muna yung kanyang ah, sitwasyon, yung kanyang ah, yung kanyang ah, inahin, pa, kung malakas ba ito o kaya ba talagang ah, ah, talagang hatakin o dukutin yung mga biik sa kanyang ah, ah, sa kanyang sinapupunan. Ayan, eh, nakita ko naman okay naman, malakas naman yung inahin. At ah, yun nga, ah, trinay kong dukutin ito at ah, nag-emergency na talaga kasi halos four hours na mula nung una na lumabas na biik. Uh, chinek ko naman sa loob, talagang malalaki po talaga yung mga biik na na ano, sa loob ng kanyang ah, tiyan. Kaya ayun, ah, nag-emergency pulling na lang ako at ayan, ayan, at uh, swerte naman at nailabas natin yung pinakamalaki, yung sumunod sa una kanina. Medyo natagalan lang ng konti ito pero safe naman siya. Walang ah, damage sa kanyang katawan, walang damage sa kanyang ah, ulo. Eh, pero dahan-dahan lang. Sobrang laki talaga ng biik na to. At ah, hindi ako makapaniwala, mga nasa one point five mahigit to. Talagang malaki talaga. Tingnan mo naman, no? Ang laki ng katawan, di ba? Pangatlong anakan na pala to ng ah, inahin. Ayan. At ah, sobrang laki ng mga biik. Ang nangyari siguro dito sa tingin ko is hindi nag-diet yung may-ari. Hindi niya dinayet nung papalapit na ang kanyang ah, due date. Kaya ganyan po yung nangyari sa mga biik. Sa mga may baboy po dyan, i-diet po natin ang, kan-, ang inyong mga alaga para hindi po ganito mangyari sa inyong uh, ayan nga, uh, sunod-sunod na yung mga dinukot natin pero may interval po yan, may inter-, time interval po yan. Ang time interval po niyan is around eight to ten minutes po para makapagpahinga naman po yung inahin dahil mawawalan po ito ng lakas kapag ka sunod-sunod po natin yung kanyang uh, pagdukot o ating pagdukot. Kaya dahan-dahan lang po. Dahil nga nailabas na natin lahat yung mga biik, ang sumunod naman na ginawa ko dito is yung pagcutting ng mga umbilical cord o yung mga pusod. Ayan, ang dapat na size ng kanyang uh, pusod sa pagcut is uh, around at least, uh, at least two inch yung kanyang cut. I-disinfect po natin lahat ng ating gamit at uh, syempre lagyan po natin ng iodine sa dulo ng kanyang sugat at para naman maiwasan ng infection. Sabi ng aking customer, kung di daw dahil sa akin baka raw namatay na po yung kanyang uh, alagang baboy ngayon. Sabi ko naman is trabaho talaga namin magligtas ng mga ganitong uh, baboy, mga ganitong pasyente. Kaya ayan nga mga idol, ito na yung mga kanyang mga biik, talagang sobrang lalaki ang lulusog. Kaya thank you po.